Isang mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo mga kapatid mula po dito sa Ambaking Pabo Farm. Ayan, for today's video mga kapatid, kumusta po kayo dyan? Yung ating mga alagang pabo, sapat pa po ba yung mga pagkain na ibibigay natin sa kanila? Or nahihirapan na po tayo dahil sa sobrang mahal ng kanilang mga pagkain, lalong-lalo na yung mga feeds sa panahon ngayon. Pinakamura na po yung Mill City na sako ng feeds crumble. Tapos kung atin pa yung ibababad sa tubig, parang karton lang na giniling. So, magkaiba po tayo ng mga sitwasyon, location, mga available na sangkap para ipakain sa ating mga alagang pabo. May mga area na maaari po tayong magtanim. May mga area rin na hindi po tayo makapagtanim dahil sa panahon ng tag-init is sobrang namamatay po talaga yung mga tanim. Kagaya dito sa aming area, kung kagaya ngayon na maulan, nabubuhay naman yung mga pananim. Kaya lang pag umabot po yung season ng tag-init, namamatay naman yung ating mga tinatanim. Dahil kagaya ng area na ito, ayan oh, litaw yung mga bato. Tapos kung season talaga ng summer, sa tagal ng init is namamatay. Kaya yung dito sa akin, sa ngayon, ayun nga, pag magtanim ako, hindi masyadong nakaka-produce ng patuka ng aking mga alagang pabo dahil ayun nga, may season kasi na sobrang init sa ating bansa. Kaya minabuti ko, kahit andito ako sa liblib na barangay, ngunit hindi naman masyadong malayo talaga yung merkado o palengke. Kaya ito yung aking mga kinukuha. Yung mga patapon na gulay doon, mga reject, yon hinihingi ko. Tapos mga saging na mga nalalanta, ayun po yung aking mga kinukuha. Ang saga doon is mayroon po akong maipatuka sa aking mga alagang pabo. Ayan. Kagaya nito, taho. Tapos yung sa itaas nito, isapal ng niyog. So, kailangan talaga ng diskarte mga kapatid. Hindi naman talaga need ng ganitong mga patuka. Pero para sa akin, para makatipid ako, ito yung aking paraan. Kailangan po ng matinding sanayan talaga eh. Kasi kapag ganito, kung hindi natin masanay yung ating mga alagang pabo, parang masasayang lang rin. Pero kalaunan, pag nasanay na po sila, all goods.
Ito, saging ito nasa itaas eh. Pang, tagak. Ito gulay. Pang, tagak. Ito rin gulay. So, iaalis na natin sa ating motorsiklo. Oop, tagak. O, yun. Apat na sako. Isang saging, tatlo gulay. So, sa isang araw, mauubos po talaga ito mga kapatid dahil ayun nga, kung paabutin pa ito ng bukas, itong saging pwede. Pero itong mga gulay, malalanta na ito eh. So, daily talaga yung aking pagkolekta nito. Hindi pwedeng i-stock. So, ganun pa man, awa tulong ng Diyos, nakakaraos din sa pang-araw-araw na patuka ng ating mga alagang pabo. Salamat po sa Diyos. Kluk, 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 kluk. Agoy ka mga luya. Andun kasi sa loob yung aking mga brood-breasted na barako. Maulan kasi dito sa amin, kaya ipinasok ko muna doon para hindi po sila mababad sa ulan. Ayan lamang po mga kapatid. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig.